Bakit may mga taong paasa?
Maybe they're just players. I don't know. Maybe it's fun.
Pwedeng players lang.
Depends. Hobby. State of life. Maraming reason. Maybe they're still confused kaya andun lang sila sa playing paasa state.
Kasi may mga taong assuming. Kasi kung wala mga taong assuming, wala, marami kasi, bakit lagi natin sisi yung mga paasa? Bakit natin tanongin yung mga assuming? O assumera? Ha? Para patas ang laban. Ganun. Hingwe, hingwe, hingwe.
Para sa akin, <laughs> hindi, para sa akin siguro hindi pa sila sure.
Masama sila.
Kaya parang hindi naman nila talagang meant na ipaasahin yung tao. Siguro hindi lang sila sure sa desisyon na yon. Kaya napaasa nila yung isang tao.
Or pwede din na ganun lang talaga sila tapos napapaasa nila yung tao kasi akala nila may gusto sa kanila. Yung taong yon, which is ganun lang pala talaga sila. Parang ganun.
Oo. Baka siguro yung isa umaasa lang talaga kahit di siya pinapaasa.
Oo.
I don't wanna comment about this. <laughs> Siguro nafe-feel good sila pag may naniniwala pa sa kanila. Yun, hindi lang siguro nila na-realize na minsan masakit, ganun. Tsaka, ano, nakakaperwisyo, nakakasira ng buhay. So, sa mga paasa dyan talaga, no, bago na kayo, please, ire-report ko na kayo sa police. Ayoko na tapusin to ah. Tama na, tama na! Tama na, no, no! Not me, no!
The Jugs and Teddy Show!